The hunt is on. Yeah. Maganda, ipatato mo. Ayan o, ganyan. Yeah. May poison kaya to? Yung gagamba na to. Ah, wala. Siguro, inaano niya na yung laman nito. Parang ginagawang juice. Parang ganun. Di ba? Tama ba? Tama ba ako? Tama ako. Kasi yan sa mga ano eh, maliliit na gagamba, yung may mga sapot na gagamba. Nilalagyan nila ng parang liquid ata yan sa loob ng katawan ng victim nila at ginagawa nilang shake. Hinihigop. Di ba?